So, ayan, good morning mga beshiwap. So, welcome sa ating first day ng ating Chuseok. So, ayan, muna tayo, nag-prepare tayo ng almusal natin. Yung nagluto ako ng kanin at saka bibili na akong ulam. So, first day ng ating Chuseok, ang gagawin ko ngayon is mag-unbox tayo ng gift set na natanggap natin sa company. So, ito yun. Yan. Yung gift set natin, 1, 2, 3. Yan, gift set natin. Tapos yung sobre. Sobre. Dito yung sobre natin. Ayan, Chuseok, September. Meron tayong tanggap. So, ayan mga bes, mamaya open natin. Pataas natin kumain. Ano, mga bes, ito na yung request nyo. Mag-unboxing tayo ng ating regalo. Regalo. Natanggap namin dito sa company namin. So, ito. Nakatayo na lang tayo para kita nyo. Ito yung una. Actually, alam ko na to eh. Pero unbox pa rin natin. Ayan. Ito yung unang regalo namin. Ito ay Buchim Karo Korean Pancake Mix. So, ito ay ginagamit sa mga ingredients pag magluluto. Ayan o. Twikim Karo. Oh, mag-twikim ka daw. Twikim Karo. Oh, frying mix. Inaano siya dun sa mga shrimp. Karo. Ayan, mantika. Ano to? Pasta. May pasta. Grabe. May pasta. Tapos, ano to? Ano to? Tehan Mingok. Tepyo, Milkaro. Bure. <laughs> Puro ano, karo. Arena. Puro arena. So, ayan yung unang regalo, no mga bes. So, tabi na natin. Ito naman yung pangalawa. So, kitang-kita nyo agad kung ano. So, spam. Spam. I-unbox natin. So, kita ninyo. Sa mga hindi nakakaalam kung ano yung mga regalo-regalo dito. Ayan, nakaano pa siya. Nakatape. Kumuha ko ng kutsilyo. Ay, ng ano, cutter. Ayan. So, ayan na. Buksan na natin. At ito ang laman niya. Tanan! Puro spam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12 na spam. So, ito ipapadala natin sa ating misis. Ayan. Masayang-masaya na naman ang misis ko. May spam siya. So, ako dito. Ewan ko, umay na ako sa pagkain dito sa Korea. Sila nang bahala dito.
Tuwa na ang mga nasa Pilipinas kahit ganyan lang. So, pangatlo, ito, sobrang laki. Yung pangatlong Happy Chuseok. Happy Chuseok nga pala mga beshiwap. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating or follow sa ating Facebook page saka YouTube account, follow niyo ako mga bes para updated din kayo siya. Pero di na tayo masyado <laughs> nag-upload eh. Ayan, laki. Laki oh. Laki mga bes. Teneng! Ayan. Dami. Ay! Spam din. Tapos tuna. Sawa tayo sa spam, bes. Sawa ang misis ko sa spam. Tapos may mantika. Ayan. So, ayan yung regalo natin. So, gagawin ko is pipicturean ko. Ilalagay ko na lang sa screen. At ito yung panghuli. Sobre. Ang pinakagusto ng lahat. Tapos, ayan. Ay, mali. Saan ba yun? Payslip pala yun. Payslip pala yung nabuksan ko. Ito, hindi ko pa nabubuksan pero alam ko na kung magkano to. Kung magkano ang laman. Kasi nagbukasan yung mga katrabaho ko. Ayun, oh, bago pa oh. Wala pang gusot yan. Hindi pa nagugusot. So, gift card. Ayan. Teneng! As always, 100,000 won. Ito ay nagkakahalaga na sa peso, siguro nasa 4,200 to 4,400. Depende sa palitan. Yun, bonus yun mga bes. Saan kayo makakita ng bonus 4,000 pesos mahigit. So ito, magagamit mo to sa ano, sa mall. Hindi to pera ng Korea mga bes. Hindi nyo siya pwede ibayad sa mga Gmart. Magagamit nyo to sa mall o kaya sa E-Mart. Yan, Shinsegae. So yun lamang mga beshiwap, at may gusto nga pala akong i-shout out. Congratulations naman natin yung mga nakapunta na dito sa Korea. So ang hirap ng ano ko, no, style ko. Ngayon nakatayo tayo. Shout out ko lang ito sa mga nag-comment, si Kevin Ocon, Just Tony Hijapon, Saran San Rex, JJP Fernandez, si Toto, yan, kay Edna Perez, kay Michael Atabay Batoy, at kay Arelone. Ariel Lone. Yon. Shout out sa inyo mga Beshiwap. Congratulations. At matutupad nyo na rin yung pangarap nyo. Andito na kayo sa Korea. Unti-unti. So, yan yung mga natanggap ko. Salamat sa nag-request ng video to. Ito ay Chuseok, September, ano ba ngayon? September 27, 2023. So, advance. Ang Chuseok kasi is September 28 to October 3. Ang ginawa nung amo namin, ginawang September 27. Tapos, ang pasok namin, October 3. So, red calendar ang 3. Yung iba, bakasyon ay 28 to 3. Kami, 27 to 2 ang bakasyon. So, 3 pasok na kami. So, yun lamang. Maraming salamat mga Beshiwap at please subscribe, follow, try natin mag-upload ulit ng mga videos about dito sa Korea, yung mga tutorial, kung kakayanin ng time natin. So, ngayon, bumabawi na ako sa tulog kasi nga 6 to 9, kailangan magpahinga. Unang araw, magpahinga tayo. Tapos ito, i-unbox natin. Shoutout sa misis ko at sa aking anak na si Natasha Dane, sa magulang ko, sa ate ko, sa lahat ng nanonood. Ako po si ZhierNel Vlog, aka Beshiwap, Darnell Acebo. Thank you mga bes. Adios!
So na nga, at ang masasabi ko lang sa lahat na paulit-ulit na to, siguro umay na umay na yung mga nanonood sa akin. Pero gusto ko ipaalala sa inyo, sa lahat ng nanonood, sa lahat ng nag-a-apply papuntang Korea, kailangan nyo talagang pagpursigihan. But itong mga natatamasa namin ngayon, matatamasa nyo rin to. Kailangan nyo lang talaga magtiis, sakripisyo, magpuyat para sa may pasa yung exam, makapunta dito. Alam nyo, lahat ng nandito sa abroad, napagdaanan yan. Kaya maswerte kayo, ang dami ng mga vlogger, ang dami na nagbibigay ng motivation sa inyo, ang dami na nagbibigay ng inspirasyon, ang dami nagpapalakas ng loob sa inyo. Samantalang nung panahon namin, wala kaming matanungan, wala kaming makuhanan ng impormasyon, totoo ba to, ganyan. Wala kaming lakas ng loob. Pero dahil tinuloy pa rin namin, nasa amin na yung experience, naranasan namin yung walang matanungan, kami yung nagbabahagi ngayon ng kaalaman at ng naranasan namin para sa mapadali ang pagpunta nyo dito sa South Korea, no? So ayan mga Beshiwap, at gusto lang namin tumulong. Maraming salamat sa inyo at dito na lang tong video na to.